Sir, pasensya na ha. <laughs> Alam ko naman kaya-kaya niyo yan, sir. Sir.
Thank you, ma'am. Thank you, sir. So, tanggalin ko lang face mask ko. Magandang umaga po sa ating lahat. Good morning. Ayon. So, before po ako mag-proceed, gusto ko pong kalabitin ninyo yung tao po sa kaliwang bahagi po ninyo. Kaliwa. Sa kaliwa, at sabihin ninyo, kumusta? Sa kanan, hello? Ayan. At syempre po sa unahan, magandang umaga. Ayan. Bakit po natin ginawa ito is para po malaman natin, no? Kung kumusta ang kalagayan ng ating mga kasamahan after natin sagutan or ilagay yung inputs natin doon sa pagkadami-daming worksheet. Ano po? Yung ibang mga kasama nating planner, hindi ko alam kung natulog ba. Kasi yung iba talagang maga yung mata. Ayan. <laughs> Ay, bags pa more. Ayan, sabi nga nila. So, sa pagkakataon po ito po ako may task para po i-recap, no, kung ano po yung mga pinag-usapan o yung mga learnings natin sa loob po ng maghapon. Kanina po may mga na-mention ng atin pong M S W D O from Sofronio Española na kung saan po sumasalamin doon sa mga nangyari kahapon at ano nga po ba yung mga implikasyon, ano nga po ba yung mga dapat nating tingnan or balikan para po sa pagpapaunlad ng atin pong community o ng atin pong bayang pinaglilingkuran. So kahapon po, nagsimula po ang ating presentation ng ating pong session with the video presentation po ng social contract ng Municipality of Bataraza na kung saan po magandang panimula po yun sapagkat tayo po ay binigyan nilang inspirasyon o na-inspire tayo somehow sa kanilang ipinakita dahil po gusto nilang tahakin yung isang maayos, maunlad at talaga namang progresibong bayan na kung saan po hindi po yun nalalayo sa atin, sa atin pong thirteen powerful municipalities na naririto. So tinitingnan po natin, meron tayong kanya-kanyang social contract na talaga naman pong uh, tinitingnan natin kung ano po yung mga gusto nating tahakin na landas para po sa pagpapaunlad po ng ating bayan. Sabi po ng ating uh, magaling na resource speaker kahapon, meron niyang binigyang diin or importansya yung gampanin po ng isang pong munisipyo, no? Doon po sa illustration na ipinakita, tatlo, barangay, municipality, and then the provincial level. Nasa gitna po ang municipal level. Ang sabi nga po, yung wala sa barangay, hahanapin sa munisipyo. Yung wala, yung hindi makita sa provincial level, hahanapin sa munisipyo. So ibig sabihin, tayo po sa municipal level, kinakailangan po ready tayo, no? Kinakailangan po alam natin yung nangyayari sa ating barangay, at sa ating munisipyo. Bigyan po tayo ng isang example, yung Bagyong Odette, no? Yung Bagyong Odette, marami pong nangyari. Pero ano po ba ang tinutungtungan doon? Yung datos, no? So sasabihin lang, ilan ang nabahaan, ilan ang nawala ng bahay, ilan ang nasirang ganyan. Bumabalik tayo sa datos. So kung tayo po, in the national level, hiningi yung datos po sa atin, ano sasabihin sa municipal level, no?
Wala. Kinakailangan po lahat ng plano natin, lahat po ng ginagawa natin, sabi nga ay hindi drawing. Kung may magaling mag-drawing, kulayan po ninyo para maging totoo at maging presentable po, maging presentable po sa ating mamamayan. So yun po yung ating pong uh, gampanin ng isang munisipyo na kung saan po tinitingnan natin as the primary responsibilidad po natin, syempre, yung pagpo-provide ng basic services sa atin pong nasasakupan. Kung ang iniisip po natin dito is yung personal interest natin, ay nagkakamali ka po ng career na pinuntahan dahil hindi po yun para sa iyo. Hindi po pagsiservisyo ang atin pong gustong tingnan kung hindi po paunlarin lamang po yung sarili natin. So yun po yung gampanin natin. At sinundan po syempre yung presentation po noong relasyon ng mga plans, ng iba't ibang plans sa atin pong munisipyo na alam ko po meron po sa inyo. Magkakaiba man po ang presentation o yung pagkakalagay po doon, pero for sure at the end of the day, ang gusto natin maserbisyuhan po yung ating nasasakupan. So nandoon po siyempre yung C L U P, C D P, at siyempre po yung E L A na nandiyan po napapaloob yung E I P natin. Of course, paano ba marirealize yung annual investment plan? Sa pagkakaroon po ng annual budget. Sabi nga natin, kaya mapalad po tayo, nandito yung mayor natin, the executive department and the legislative department para po pag-usapan at magkasundo tayo. No? Hindi po pwedeng iba ang gusto ng legislative department, iba ang gusto ng executive department, at tayo magkakaroon ng kompetisyon sa ating munisipyo. And at the end of the day, sino ang magsasuffer? It's your community. It's the people na pinagbinoto kayo at pagsaservisyohan sana ninyo. So yun po yung ating gustong puntuhin. And then, sumunod po dito is, papaano ba nag-i-evolve ang isang L G U? Sabi nga ng speaker natin, alam ba natin na may COVID nineteen? Alam ba natin? Yes, alam natin, tatanda tayo, magiging senior citizen tayo lahat dito. But the question is, napaghandaan mo ba? No? Naging prepare mo ba ang sarili mo sa pagtanda? No? Dito po naman sa L G U settings, kinakailangan po, pag may nag-evolve, araw-araw nag-evolve, no? Nagbabago according doon sa need ng isang munisipyo o ng isang bayan natin. Ano po ba ang mga rason bakit po may mga ganong nangyayari? Number one, tinitingnan natin yung pangangailangan kung appropriate pa ba yung mga plano natin sa ating munisipyo. Kasi kung hindi na at obsolete na ito, so bakit mo pa gagawin? No? Napapansin ninyo sa inyong mga barangay sinasabi, paulit-ulit kami copy-paste, copy-paste ng aming E I P. Bakit? Kasi nga po, hindi pa yun na-address at hindi pa yun nasusolusyonan. Pero sa ginagawa natin ngayon, na-check natin, ay, hindi na talaga ito kailangan kasi nagkakaroon na ito ng duplication, no? Nagkakaroon na ng overlapping doon sa function, sa services na ginagawa natin. That's why pinag-uusapan at umuupo tayo dito. Tama po?
Okay. So nag-evolve siya na, pangalawa po is yung emergence ng intersectoral issues. Ibig sabihin, yung limang sectoral development na meron tayo, may kanya-kanyang issue yan on the social, on the envi, on the infra, et cetera. Pero ang tanong, sino ba dapat ang unahin ng executive department and then the legislative department? Sino ba ang dapat tinitingnan? Ano-ano mga indicators ang magsasabi, ops, teka lang, dapat bigyan ninyo ng mas malaking porsyento ang social development sector. Sasabihin naman ng N V I, teka lang. Ngayon, nagkakaroon na ng climate change, unahin niyo kami sa E N V I. Hindi naman magpapatalo ang infra. So ano ang gagawin? Anong titingnan natin para hindi magkaroon ng competition, hindi magkaroon ng away-away? Babalik ulit tayo doon sa datos natin, sa issues, concerns, na mga challenges na nararanasan po ng ating munisipyo. Sunod po naman, para po i-back up yung claim natin na nag-evolve itong mga rules ng ating pong munisipyo, ng ating pong mga officials, department heads na naririto, yung ating pong mga stakeholders na kasama, check natin po yung mga good indicators, no? Yung good governance indicators para magsasabi na ah, effective ka sa side na ito. For example, financial administration, social protection, environmental management. Titingnan natin kung hindi po pwedeng nag-excel ka sa isang social protection and sa environmental management, bagsak ka. Di ba? S G L G wise, tinitingnan lahat yan, dapat sabay-sabay lahat ng indicator umaangat. Hindi po pwede may maiiwan isa, no? At hindi po pwede na isa lang ka nag, isa lang nag-improve ka and the rest ay bagsak, bagsak tayo, no? So yun po yung mga kinakailangan nating tingnan. And then, on the afternoon po, uh, on the after po ng ating uh, speaker, si attorney, ipipresent po ni Sir Olavi yung atin pong uh, L D I P, which is ito po yung workshop for the L D I P, the Local Development Investment Program, na kung saan ito po yung structured list ng ating mga P P As. Alam ko, yung ating mga kasamahan dito, especially po yung mga kasamahan nating bago, no, yung mga elected officials natin, talagang inaaral po nila ito eh. Kasi nga po, lalo na kung ikaw ay assigned sa sector na ito, sa economic for example, titingnan mo, up, wait lang, lahat ng infra, ng list na yan sa P P As is infra. Papaano po yung sa social, sa health, for tourism halimbawa? Saan po kami pupwesto? Hindi naman po pwede, lahat ng project ng munisipyo mo is construction ng kanal, ng bridges and roads. Papaano yung iba? Okay? So doon po sa L D I P natin, tinitingnan po natin kung papaano natin siya ihahalaw, yung atin pong mga P P As na may konekta doon sa workshop three. Di ba po, bawat executive department, meron po tayong mga tinatawag na development trust na kung saan po naka-anchor doon yung atin pong mga gustong gawin. Sa amin po sa bayan ng Taytay, we have six uh, point development agenda na kung saan po Doon po namin tinitingnan na kung ito ba ay ma-deliver namin ang six-point development agenda, kami ba ay matatawag ng isang progresibong bayan or still babalik kami doon sa bayan na uh, hindi umaangat? Dahil sa anong mga rason? Alam ko po yan at alam po ninyo yan na nakareflect yan sa ating kanya-kanyang L G U vision. Hindi yan vision po ni M S. Hindi yan vision ng doktor mo, kundi vision ng community mo na maging ganon katulad na i-present ng Bataraza. Ayan, sunod po natin is yung atin po i-present din po level of urgency, no?
Kinakabahan pa ako. ten minutes na siya.
Yung tinatawag natin na mayroong mga urgent, essential, necessary, desirable, and et cetera.
Bukas pa nga yan, ma'am. Bukas pa yan.
So yun po yung tutulong sa atin para ma-identify natin bakit kinakailangan i-priority ito. Bakit kinakailangan ibigyan ito? Kasi kung gagamitin natin yung level of urgency or yung urgency test, ma-at peace yung utak natin, ma-at peace yung mga community natin kasi sinasabi natin, walang maiiwan sa likuran, lahat tayo sabay-sabay na mauunlad, going forward ang bawat isa sa atin. Kasi kung hindi po natin titingnan yon, for sure po may mag-aaway-away. At nararamdaman ninyo yan every time merong budget forum sa isang munisipyo, every time merong budget, uh, presentation workshop sa inyong munisipyo, kasi sasabihin ng M H O halimbawa, ay mas malaki budget ko. Sasabihin naman din ng M A O, ay bakit sa iyo malaki? Kaming mga farmers, mangingisda, nagbibigay pagkain sa iyo, ba't hindi nyo kami bigyan, et cetera. Okay, sunod po natin, yung L D I P po natin, ginawa nating workshop na kung saan po, makikita natin doon po yung mga, ah, form no nilagyan po natin. Nakalagay doon yung P P As, i-check natin kung siya ba talaga urgent, necessary, desirable, et cetera. And then, kailan po dapat natin siya i-implement, anong year, no? Ang plan po natin is hindi plan. No? Sabi nga namin, nag-, kami po, ah, yung sa, sa amin, no, mag, ng mga, mga batang planners, pag nag-uusap tayo, o diyan ka na naman sa plan. No? Ano ba ang plan? Ang sabi ng iba daw, puro limeg, ara na buwat. Oh, plan. Ha? So hindi po yun ganun. Pag plan, merong action. Itulak natin yung plan natin para po maging makatotohanan. Yung iba napakagaling na planner, pero bagsak sa implementation.
Ay, masakit.
Yung iba naman, hindi sakto ang implementation, hindi maganda ang plan, pero pag in-implement, ma-amaze tayo, wow, paano mo nagawa yan?
Masakit magsalita. <laughs>
Sa ganitong budget, papaano nangyari na ang ganda-ganda ng resulta. Ayan. So susunod po natin, ipinaliwanag din po sa atin, yung atin pong, ah, after ng L D I P natin, yung mga forms na ginawa po natin, dugtong po doon sa ating workshop number five, na pagdating naman po sa legislative agenda. Ang sabi nga po natin, the legislative depa- department and the executive department may kanya-kanyang power. Pero hindi yun nagbibigay garantiya sa iyo na you have the unlimited power. Merong limitations and know your limitations.
Sa level na yun. Kasi, pag hindi mo inalam yun, magkakagulo talaga kayo, no? Kasi nga, sasabihin ng isa, exercise ko ang aking power. Yung isa ganun din. So, kinakailangan mag-meet halfway kayo para po sa kapakanan ng inyong constituents. And then, sunod po natin is yung sa C A P, C A P din. Ipinaliwanag po doon sa atin, papaano nga natin dapat balikan the structure, yung mga pillars ng atin pong mga ginagawa dito, no? Hindi po pwede na pag tayo nagpaplano, isa lamang po yung tinitingnan natin, it's the budget, no? Hindi niyo ba napapansin? Bakit po nagkakaroon ng mga, anong tawag nito, ng mga supplemental E I P? Kasi po, ang sakit sa barangay, kapag may budget na, nagiging matalino sila. Nakakaisip sila bigla ng project. Pero kung plan pa lang, ang hirap-hirap magsulat. No, sasabihin natin, oh, Kapitan, mag-isip ka ng plano for three years, for next three years. Sasabihin, wala akong maisip, lahat naman meron. Oh, Kapitan, may five million, isip ka, ay, kailangan namin ito ka, ay, mayor. Bilis, mabilis mag-isip pag may perang involved. Ayun. So, sa pagkakataon pong ito, ah, yun po yung aking naalala, base po sa, sa sulat-sulat at sa notebook ko. But, um, gusto ko rin po i-take yung opportunity na magpasalamat po sa D I L G at sa M L G O. Palakpakan naman po natin yung ating mga kasamahang M L G O na kung saan po sa initiative po nilang ito is nagkaroon po tayo ng uh, maayos at produktibong mga araw at sa mga susunod pa dahil binalikan at hinimay-himay po natin yung ating plano, yung ating gustong mangyari sa ating bayan. Sabi nga po, ang paglilingkod ay hindi lamang sa salita, kinakailangan po lagyan ng gawa, puso at pagmamahal dahil at the end of the day, ang ating pong taong bayan ang makikinabang dito. After mo, papalitan ka as mayor, papalitan ka as department heads, pero yung impact ng ginawa mo, maaalala nila hanggat buhay sila dahil natulungan mo silang i-develop ang barangay ninyo. Thank you.